Kaalaman tungkol sa Apatot bilang halamang gamot. Scientific name, Morinda littoralis Blanco, Morinda citrifolia Linn. Common name, Apataot, Tagalog, Noni, Indian Mulberry, Ingles. Ang apatot ay isang kilalang bunga na matagal nang ginagamit bilang gamot. Ito ay mula sa maliit na puno, may mga malalapad na dahon at may maliliit din na bulaklak. Ang bunga ay kulubot-kulubot, kulay berde ang labas at may maputi na laman. Karaniwang nakikita sa mga lugar na malapit sa dalampasigan sa buong kapuluan ng Pilipinas. Ano ang mga sustansya at kemikal na maaaring makuha sa apatot? Ang iba't ibang bahagi ng halamang apatot ay maaaring makuhanan ng maraming uri ng kemikal at sustansya na maaaring may benepisyo sa kalusugan. Taglay ng bunga ang lignans, polysaccharides, flavonoids, iridoids, nonisides, scopoletin, catechin at epicatechin, damnacanthal, at alkaloids. Mayroon din itong volatile oil, morinda oil. Mayaman din ito sa octoenoic acid, potassium, vitamin A at C, terpenoids, anthraquinones, sitosterol, ß-carotene, flavone glycosides at linoleic acid. Ang ugat ay makukuhanan ng glucoside, morindine (C27H10O15) at morindine. Ang dahon naman ay makukuhanan ng flavonol glycosides, beta-carotene at iridoid glycosides. Anong bahagi ng halaman ang ginagamit bilang gamot at paano ginagamit ang mga ito? Maaaring gamitin bilang gamot ang ilang bahagi ng halaman tulad ng dahon. Ang dahon ay karaniwang ginagamit na pantapal sa ilang mga kondisyon sa katawan o kaya ay kinakatasan upang mainom. Maaari din itong ilaga upang mainom. Bunga. Ang bunga ay maaaring kainin lamang, kuhanan ng katas at inumin. Balat ng kahoy. Ang balat ng kahoy ng apatot ay nilalaga naman upang mainom. Ano ang mga sakit na maaaring magamot ng apatot? Isa, irregular na pagreregla. Karaniwang kinakain ang bunga ng apatot upang matulungan ang pagreregla. Maaari itong lagyan ng suka o asin. Dalawa, sugat. Ang sariwang dahon ng apatot ay maaari namang pantapal sa mga sugat upang mas mabilis na gumaling. Tatlo, ubo. Maaaring gamitin din ang dahon upang maibsan ang kondisyon ng pag-uubo. Ito'y itinatapat muna sa apoy at saka ipinangtatapal sa dibdib. Mabisa din para sa kondisyon ng ubo ang pagkain mismo sa bunga ng apatot. 4. Diabetes. Ang hinog na bunga ng apatot ay makatutulong din para makontrol ang sakit na diabetes. Maaaring ito ay kainin o kaya ilaga at inumin ng regular. 5. Karamdaman sa bato, kidney. Ang taong may mahinang bato ay maaari ding kumain ng hinog na bunga ng apatot o kaya inumin ang pinaglagaan nito. 6. Hirap sa pagdumi. Ang hinog na bunga ng apatot ay maaaring durugin at lagyan ng asukal bago kainin.
Makatutulong ito na mas mapadali ang pagdudumi. 7. Sore throat. Ginagamit din na pangmumog ang katas ng bunga ng apatot upang maibsan ang kondisyon ng sore throat. 8. Gout. Ang pamamanas at pananakit ng mga kasukasuan dahil sa sakit na gout ay maaari namang maibsan sa pamamagitan ng pagpapahid ng katas ng dahon sa mga bahaging nananakit. 9. Lagnat. Dapat inumin ang pinaglagaan balat ng kahoy ng puno ng apatot para humupa ang pabalik-balik na lagnat. 10. Cancer. Ang iba naman ay naniniwala din na ang regular na pag-inom sa pinaglagaan ng bunga ng apatot ay makatutulong na makaiwas sa sakit na cancer. Disclaimer, ang impormasyong ipinakita ay hindi nilayon upang masuri, gamutin, pagalingin o maiwasan ang anumang sakit. Ito ay inilaan para sa mga layuning pang-impormasyon lamang at hindi isang kapalit para sa propesyonal na medikal na payo o paggamot para sa mga partikular na kondisyong medikal. Palaging humingi ng payo ng iyong doktor o iba pang kwalipikadong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan sa anumang mga katanungan na maaaring mayroon ka tungkol sa isang kondisyong medikal. Maraming salamat sa iyong panonood.